Okay mga boss, welcome back. At ito mayroon tayong i-review at saka unboxing ng speaker. Ito yung ito yung dati na tinanggal natin. Bali yung speaker na to ay galing sa D B Audio na ano, karaoke box. Ano ba tawag dito? Yung pang video okay, yung ano, yung pang upa, paoblong o half moon yung style ng box niya. So sobrang liit mga boss ng magnet niya kung babasahin. Ang problema nito, parang may sumasayad o lumalagapak yung tunog. Imbis na i-repair, ay mas minainam na lang na palitan ng bago kasi sobrang liit nga ng magnet eh. Hindi kinakaya ng amplifier. At uh, hindi, hindi niya kinakaya yung amplifier. Parang <laughs> baliktad, no? Hindi kinakaya ng speaker yung amplifier na nakadrive. Kaya nagsuggest tayo ng palitan na ano. So ito yung binili natin sa Raon. P A twelve thirty K. So sa mga magtatanong kung magkano ko na score, nabili ko to ng ano, uh, kulang-kulang one five o halos one five na rin yung ang isa. Ang S R P kasi nito talaga ay, ay one five fifty ata. Depende po sa ano, uh, depende po sa store na bibilhan nyo. Sa online ata mayroong marami, may nakita nga ako dati dito nasa, nasa kulang-kulang one three, one three plus lang yung ano. Eh bakit sa Raon pa ako bumili? Unang-una, makukuha ko agad. Tapos, matitesting ko. Minsan kasi mga boss, yung mga siguro sa malayo, pwede sa online kayo kumuha. Pero maganda pa rin bumili ng actual mo na nakikita o yung speaker o nasusuri. Kasi yung halimbawa, lamang ng konti o mas mababa ng konti sa online, pero hindi mo naman actual talaga na makikita. So kung lumamang man ng konti doon sa store, okay na yun kasi matitesting naman natin ang actual bago bayaran, ma-check natin yung item. Yun ang mahalaga. So lumamang lang ng isang daan o mas mura ng isang daan sa online, doon pa rin ako sa Raon. And my personal opinion, sa Raon pa rin ako kukuha kasi uh, maraming naglabasan ngayon na mura, scam naman. So hindi natin sa tinatanggol yung Raon kasi minsan talaga mas mataas yung presyuhan ng mga paninda sa Raon. Yun kasi may permit sila, may mga binayaran silang tax. Okay? Sa mga gusto mag-ano, pwede rin kayo bumili sa online. Uh, meron atang mas mura. Pero ang suggested retail price nito ay nasa one five ata. Okay? So pinadiscount lang tayo dito ng mga fifty pesos. Buksan na natin, unbox na natin mga boss.
Pero ano na to, kung tawag dito na testing na namin doon. I-unbox lang natin para sa mga viewers natin. Okay. Tanggalin muna natin yung isa. Naabutan pa ako ng ulan kanina mga boss. Biglang umulan doon sa may ano, sa may Balara. So ito na, ito na, ito na. Ito na, moment of truth. Okay. Saan na ba yung panghiwa natin? Hindi. Okay. Medyo basa-basa pa tong box natin. Okay. Ayan. Alam nyo, nagustuhan ko lang nito kasi sa picture parang naliliitan ako. Yung actual niya na ano, yung sa picture lang na tinitingnan ko, napapangitan ako mga boss actually. Parang hindi ko talaga masyado type. Pero yun kasi ang pasok sa budget ng customer. Ito na binili natin. Ito yung bagong version nila. Meron kasi nitong isa pa na Crown P A twelve thirty. Medyo mas mataas ng kunti yon. Ang nakalagay dito ay three hundred to one, ah, three hundred to three fifty watts max ang power niya. Wala siyang nominal na nakalagay. Tingnan niyo mga boss yung ano, pakagawa niya. Napakaangas. Diba? Ang ganda ng ano niya eh. Ang ganda ng pakayari sa kanya, o pulitong pulito. So wala siyang kasayad-sayad, maganda yung fitting niya. Maganda kasi yung fitting pag ano eh. Tapos yung pakagawa dito ng ano, mahigpit. Tsaka yung magnet niya, swabing swabe talaga. I-compare natin dito sa ano, sa isa, pagtalikurin natin. Yung before, kuha tayo ng ano. Maganda pa naman tong ano. Kaya lang may parang may problema to eh. May lamat na ata ang coil nito. Yan. Tingnan nyo yung kaibahan. Maglas muna natin. Yan. Ito yung pinalitan, ito yung ipapalit. Ayan. So sa magnet pa lang, makikita nyo na na maliit masyado yung magnet ng ano. So kumpara nyo naman, no, kitang kita kahit ditong anggulo, oh. Kahit sa side, oh. Yan. Yan. Ipinalit at pinagpalit. Yan. So napakaangas mga boss. Ayan, oh. Ang ganda. Ang ganda ngayon. Para wala nang haba-haba yung mga specs niyan, meron ako ditong Brochure ng Crown, yan. Tingnan natin dito kung saan ba yung in-order natin dito. Bago lang kasi yan dito eh. Sa ano, Jackhammer series na ata to, lumampas na tayo. Ayan. So dito, ito yung dati na twelve thirty, wala pang K. Itong bago naman, itong bago niya mga boss, lapit natin. Ito yung bago niya. Ito pala yung ginawa natin na fifteen fifty K, five fifty watts eight ohms. Tapos ang voice coil niya ay sixty point five yung naka-vlog natin. Andun ata sa main channel. So one fifty-six by twenty millimeters yung magnet. Ito naman yung binili natin ngayon. Ah, ang size ng magnet niya ay one thirty-five by twenty millimeters. Yung size naman ng coil niya ay forty-nine point five millimeters. Tapos yung frequency naman niya ay forty-five hertz to eight kilohertz, ninety-nine decibels, tapos eight ohms. Compare natin sa twelve thirty. So sa twelve thirty, yan, one hundred decibels to ano, ah, twenty. Mas mababa ang, mas malawak yung range ng frequency ng ano, ng twelve thirty na dati. Tapos yung magnet niya mas malaki pero yung coil niya parehas lang. So ayan mga boss, testing natin. Teka lang. Testing natin, okay. Ay, wala pala yung ano ko dyan ah. Teka lang. Saan ba yung ano? Andito pala yung memory card. Tinesting ko kasi kanina sa Bluetooth sa ginawa kong Arctic Lansing. Siyempre, non-copyrighted music ang gagamitin natin. Okay. Ito yung speaker. Parang nagkamali lang ata ng match yung ano kasi sobrang liit kasi ng magnet nun. Tansya ko ano pag ano parang bumabangga sa ano yung ano. Wala natin. Tapos amplifier. Yan, i-testing natin to. Ano na bang tugtugan natin dito? fifty-four na. Lipat natin doon sa ano, seventy-seven. seventy-seven. Yan, okay. Oh, una wala.
Lutong ng tunog. Testing din natin itong isa. Yan, yung problema nito. Lumalagapak. Rinig niyo yung problema niya? Yan. Yun ang problema niya mga boss. Uh, lumalagapak. Ganda ng tunog nito, oh. Okay, itong isa naman ang i-testing natin. Tabi muna natin to. Ganda talaga ng pakayari nito eh. Ah, uh, yan.
Okay mga boss, ah, narinig nyo na kung anong naging problema nito. Para siyang may lumalagapak na hindi natin malaman. Ah, sa tingin ko kalas na ang coil nito, yung mga ganitong trouble. Wala naman tayong nakitang punit dito nang sinuri namin to, wala kami nakitang ano, baka may punit dyan na ano, pati doon sa damper, eh nasa coil talaga. Kaysa ano, kaysa bumili pa o i-repair to, bumili na lang ng bago. At ito nga, nakachamba tayo ng ano. Actually, nagagandahan ako sa pagkayari ng ano na to, ng speaker na to. Hindi naman dahil sa pinopromote kong Crown. Nagandahan lang ako kasi may mga ano, maganda yung ano, hindi naman kalakihan yung magnet niya. Tamang-tama lang sa kanya. Pero maganda, maganda ang pagkayari niya eh. Ma, ano, maayos. Maayos. Parang nagbabalak nga ako na bumili. Kaya lang, wala pa akong budget. <laughs> Kumbaga ano, wala kasi akong pan-testing dito na speaker. So yan lang mga boss. Ah, sana na ano. S R P nito, iba-iba kasi yung price. Merong one two, one two ata. May, wala naman exact one two. Parang hindi naman eksakto one two. Mga one two ninety-nine pa one six ay yung ano. So bahala na kayo kung saan nyo gusto bumili. Kung mga gusto nyo ano, yung mas mura, marami sa online. Ako naman kasi, hindi naman sa pinopromote ko yung pagbili sa Raon kasi hassle nga naman, sasayang ka ng isang araw. Pero ang kinagandahan lang kasi, bago mo bayaran, ma-check mo talaga ng husto yung ano, yung kondisyon o sitwasyon ng bibilhin nyo. Malalaman nyo ng actual. Kumbaga, pag nagkabayar, nagkabayaran na, tapos nagkatalikuran na, wala nang problema. Hindi yung antay kayo sa ano, tapos mamaya sablay, di hassle pa. So, kumbaga sa ano, sure bulan. Lumamang lang na konti, mga isang daan, isang daan, dalawang daan, eh, siguro hindi naman malaking bagay yan para sa akin lang. Sa opinion ko lang yun. So mga boss, yan. Okay, hanggang dito na lang tayo sa ginawa nating review dito sa ano, speaker.